Bakit po ba hindi kinikilala ng simbahan ang mga albularyo bilang katuwang? Ang sagot, dahil ang power nila ay hindi galing sa Diyos. Pag tinanong mo sila, saan nyo nakuha ang inyong kapangyarihan? May mga sasagot diyan, namana ko sa aking ninuno. Saan nakuha ng inyong ninuno? May nagbigay na kapangyarihan ng duwende or engkanto. Or may ibinigay na bato. At yung batong yon, nilulon, at dahil doon, nakapagsimulang manggamot. Hindi po ba't mga dasal at orasyon din naman ng simbahan ng kanilang gina- sinasambit kapag nanggagamot sila ng mga nasapian? Totoo yun. Pero those are simply words. Dasalin mo ito. Magdasal ka ng Ama Namin. Magsimba ka. Magkumpisal ka. Pag nagawa mo na yan, bumalik ka sa akin at ibibigay ko tong orasyon na ito, itong langis na ito, na gagamitin mo. Ito yung tinatawag nating occult ritual. Andun yung panloloko. Using what seems to be Catholic prayers, gestures, and rituals, pero the intention of doing them is not according to the mind of the church, but according to the mind of the occult practitioner.
F A Qs, Father Answers Questions.